At para sa ating uh, detalye ng balita, mga senador na sina Jinggoy Estrada at uh, Joel Villanueva idinawit sa flood control projects. Para sa detalye ng balita, kasama natin si D J Joey Boy, ibalita mo!
G V Balita Express.
D J Frankie, ibinunyag ni dating Bulacan First District Assistant Engineer Brice Hernandez na, sis-, na sina Senador Jinggoy Estrada at Joel Villanueva ay nakakuha umano ng kickback sa mga flood control projects sa Bulacan. Sa pagdinig ng House Infrastructure Committee, isiniwalat ni Hernandez na si Estrada ay nagbagsak ng three hundred fifty-five million pesos na halaga ng proyekto na may thirty percent S O P o Standard Operating Procedure o kickbacks sa mga proyekto sa Hagonoy at Malolos City, Bulacan ngayong twenty twenty-five. Ayon kay Hernandez, sinabi ni Senate Blue Ribbon Committee Chairperson Rodante Marcoleta kay Estrada na ligtas ka na ay hindi totoo. Na-deliver umano ang nasabing halaga nang lumabas na ang pondo sa General Appropriations Act o G A A. Ang mga driver ng D P W H na sina Christian Santiago at Andre Balatbat ang umano'y kanilang mga point persons at inatasan ng kanilang dating district engineer para maghatid ng nasabing pera. Samantalang si Villanueva naman umano noong twenty twenty-three ay nagpalabas ng six hundred million pesos na halaga ng proyekto sa Balagtas, Bulacan kung saan may thirty percent itong kickbacks o binawas sa nasabing mga proyekto. Ang halaga ay ipinadeliver sa tahanan ng senador sa Bocaue, Bulacan ni Section Chief J P Mendoza at isa pa nilang opisyal. Ayon pa kay Hernandez, ilang D P W H engineers ang nagsisilbing legmen o bagmen ng mga politikong kumukuha ng kickback sa flood control projects. Sabi pa ni Hernandez, ang kanilang district engineer ay umaktong chief implementor at direktang nakikipag-ugnayan sa mga politiko. Kumukuha ang mga ito ng three percent commission para sa kanyang sarili at inaatasan ang kanilang mga engineers na sabihin sa kontraktor na magbigay ng dagdag na dalawang porsyentong finder's fee kung nais makakuha ng mas marami pang mga proyekto. Para sa G V Balita Express, ito si D J Joey Boy sa G V ninety-nine point nine, your good vibes.